Hello mga ka-Ogang Tindera! <laughs> Ayan, ito po ang ating video for today. Ito po ang aking mga i-unbox. Ayan po. At syempre, ayan, inipon ko muna siya bago ko siya i-open, no? Para i-vlog ko para sa inyo mga kaogang. So, iisa-isahin po natin siyang buksan. Mga paninda ko po ito na in-order ko po sa isang online. At alam niyo naman si Ogang, syempre, uh, pagkakakitaan, eh, talagang ganun maging wise tayo. Alam niyo po, ito po ay uh, uh, sa isang online shopping na alam naman natin na trending. At ito po ay uh, mga credit po ito mga kaogang. Alam niyo naman po yan, no? So, nag-credit ako at uh, madali na naman ang tubo. Kung baga, kung bawa, in, uh, inutang ko ngayon, so three months ko siyang binabayaran. Meron pag maliit naman, one month ko lang siyang babayaran. So, uh, halika, samahan niyo po ako at ating pong buksan. Mga paninda ko po ito na wala po dito sa aming ibang tindahan, no? Uh, katulad po nito, ayan. Buksan po natin siya. So, bali, one, two, three, four, five, six po na pack, no? Na i-unbox po natin mga kaogang. I'm so excited kasi, uh, syempre, inipon ko to, <laughs> no? Bali, sunod-sunod siyang dumating. Ayan, box natin siya. Halo-halo po ito. Ayan, Jeran! Ayan, hulaan niyo kung ano to. Ito po ay mga panyo. Ayan, ang gaganda niya, no? Halo po siya, may panlalaki, may pambabae. Ayan po. Alam niyo po, binabalot ko po isa-isa yan. Ayan, no? O, di ba? May pink siya, may yellow. Iba-iba po siya mga kaogang. Oh. Tignan natin, ha? Ayan po, may iba-iba siyang kulay. Ayan. Malalaki po siya at magaganda at cotton po siya. O, di ba? O. Kasi nagtinda na ako din dati uh, before, no? Nagtinda, naubos na siya. At hindi ko rin na-expect na mabibili. Mga ilang piraso din yung mga anim na piraso yung sinampol ko. So, inaabalot ko po siya. Halimbawa, ito po, yan, nakabalot po siya isa-isa, nakaganyan. So, nakalaglag niya sa tindahan. Ayan, papakita ko rin po sa inyo mga finished product kapag na ito ay uh, binalot ko na isa-isa. So, mura lang po ito. Binibenta ko na thirty-five ang isa. Uh, diba? Ang in-order ko, dose piraso, isang dosena po siya. Ayan, mga kaogang, may mga pa- isa-isa ko siyang binabalot. Ah, mabili po ito mga kaogang, promise. Ayan. At uh, tip ko rin po yan sa inyo mga kaogang, no? Yung mga tindera dyan, mega love shoutout sa inyo. At syempre, ito pa, ayan, ang ating pangalawang unbox.
So exciting! <laughs> At ito po ay, wait lang ha mga kaogang. Ayan! Ayan, ito po ay face powder mga kaogang. Two pieces po siya. Ayan. May mga naghahanap po siya. O, ayan po yung pang ano, pang ganyan. <laughs> Ang galing ano. Okay po siya para hindi po siya natutulog. So, tignan natin siya. Face powder. Ayan. Mabili po ito sa akin. Hindi na ako umano sa, ano, sa Avon. Kasi medyo mahal sa Avon eh. So, estudyante kasi mga ano ko, mga client ko. O, di ba? Ay, may foam na siya rito. Ayan. O, di ba? Ang cute niya. <laughs> Face powder at magkaibang kulay siya. Merong nude at saka natural. O, di ba? At gusto kasi ng mga estudyante, may salamin. Ayan. So, ito po yung color nude. Ito naman po yung isang natural. Ayan po siya. Magkaiba siya, magkaiba. Ay, naku. Siyempre, tinitignan nila yan. Ayan, nakakatuwa pang kikay ito. Ayan. Ay, nakakatuwa. Mga pang kikay ito mga kaogang. Kaya ino-order ko talaga yan. So, meron na siya ganito, may ganito pa. Ah, diba? Ang cute niya. So, mamaya ko siya lalagyan ng ano, price. Kasi i-check ko pa ito kung magkano ko siya nabili. Ganyan. So, hinahanap ko na talaga nila ito mga kaogang. Diba? Ang cute. Ayan. Face powder, oh, diba? Magkaiba siya. May green, may blue. Ayan. Ayan. Charan! Pangatlong unboxing. Ah, mga blush on! <laughs> Mahilig din ako sa blush on. Ayan. Tsaka lipstick. Ayan. Ayan. Ang cute, no? Magkaiba sila ng uh, color. Ayan. Ah, di ba, mga kaogang, santip rin po yan. Huwag tayo doon sa mga mahal, sa mga mura lang kasi mga estudyante lang naman ang bibili sa'yo, di ba? Ayan, mabili yan mga kaogang. So, ito naman po yung ating pang-apat. Ayan. Charan! Face towel. Yung katulad ng Good Morning. Ayan. O, di ba? Mabili rin po sa akin yan. Binabalot ko rin po one by one. <laughs> Ayan. Ang cute niya, ang dami niya po. twelve pieces din po ito mga kaogang. Ayan.
Ito naman po yung ating panglima. Mabigat po siya mga kaogang. Ayan. Mga stepin! Diba nag-vlog ako before, yung sleeper, yung dati, ubos na yon. O, ayan, bu umutang ulit ako. O, ano, green. Havaianas po siya. Ayan, Havaianas na local naman po siya. So, ito po binibenta ko one fifty ang isa. Ayan. May mga sizes yan, thirty-seven, thirty-six, thirty-eight, thirty-nine, yan. So, ang in-order ko po mga kaogang, iba-iba po siya. May black, ito size nine. Ayan, malalaki. Ayan, size nine. May violet. Ay, ang ganda ng violet, oh. Size nine din to. Ayan. Tapos, meron ding black pa, size six. Kasi mayroon maliliit ang paa. At meron din naman, ang cute naman ito ng kulay niya. Ayan, may gold black. Ah, diba? Oh, kaogang. Ayan, ang dami niya. Kaogang, pang, puro pang babae po ito in order ko. Ayan. Mabibili po mga stepin ko dito mga kaogang. Ah. Ayan, ang dami niya. I'm so happy and I'm so lucky. <laughs> Ayan. So, ayan. Kaya ako binuksan na rin kasi wala na akong ma-display din. So, ito naman po yung aking last but not the least. Ayan. Wala niyo kung ano naman to. <laughs> Oh, gusto naman din na dito talaga, mga mumurahin lang. So, ayan po binili ko. Best Walk Sandals. Oh, ito po, size ano yan? Size eleven. Kasi mga panlalaki eh. Meron po tayong size ten and a half. Oh, diba? Meron din po tayo. Iba-ibang sizes yan. ten and a half din. O, color ano naman siya, black. Ang gaganda niya mga kaogang. At meron din po tayong size ten. Ayan, puro black din. Apat lang pala siya. Ayan. May dalawang black. Magkaiba ng size. At meron pong brown. At meron din pong mix. Ayan. So, apat po siya. Ay, ayan mga kaogang. O, diba? Ang ganda, ang dami. Ayan po siya. <laughs> Nakakatuwa sa So, ayan po, hopefully nagustuhan niyo po ang aking vlog for today. Yan po yung aking gustong i-share sa inyo, no? Every time po na ako may mga delivery at alam ko marami po, iniipon ko po muna yan bago ko po siya i-open, i-unbox. Kasi gusto ko siyang i-share sa inyo. At ayan, vlog ko po nga po, naging content ko po. Tip ko lamang po yan na tayo po ay umorder sa mga online shopping, yan. Mag tayo po sa mga TikTok, sa mga Lazada, or kaya sa Shopee, ayan. At talagang uh, Kung pwede kang umutang, umutang ka, konting tubo lang naman po at ikaw na yung mag-a-adjust doon, no? Kung magkano yung binigay ni, ni ganito, ikaw na mag-adjust doon. At at least, in-advance mo na agad, may paninda ka na agad, maibebenta mo na agad, tsaka mo pa lang siya babayaran, o, di ba? Napaka-convenient mo, hindi ka na pumunta kung saan, doon ka na lang siya shopping, shopping sa online, at pag uh, uh, deliver naman, masisiyahan ka kasi legit naman siya, hindi siya mga peke, yung mga, mga, mga dipre-diferensya, di ba? So, ayun po mga kaogang, hopefully nagustuhan niyo po yung aking mga items. Bili na po kayo mga ogang. <laughs> Okay, kung di pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel, well, huwag niyo po kalimutan, i-subscribe po at i-bell niyo po ang aking button para po kayo po ay uh, notified lagi sa mga bagong upload ng aking mga uh, content, mga videos. Ayan po, pati mga short video ko, panoorin niyo po, maaliw din po kayo. Alright, marami pong salamat sa inyong lahat sa pagmamahal niyo kay Ogang. I love you too. Bye!